Please support.
Support din po, uh, Kalingap Agnes po, yung bagong Kalingap member po, Kalingap partner.
Ayan.
Salamat po mga Kalingap, pa-subscribe po na kayo channel. Thank you po.
Palang hapon po mga kalingap. Andito po tayo ngayon sa isang bahay na nanirahan po dito ay dalawang senior po, ay mag-asawa po. Si tatay po ay may sakit na asthma at may problema sa heart. Ayun yan tayo, heart failure tayo, no? Yan, pag naglakad po si tatay, ah, hinihingal po siya. Yan. At samahan niyo po ako. Ayan, mapagpalang hapon po, tay. Ito po si Tatay Agripino. Ah, seventy-two na tayo, no, years old. At si Nanay Virgie, sixty-eight years old. Ayan. Ah, sila po ay mga senior at ah, kinukunan po nila ng pagkain yun, ah, matatanggap lang nila sa senior. So si tatay po ay may sakit, may ano po siya sa heart, at saka may asthma. So marami po siyang meds na ah, maintenance. Kaya kulang na kulang talaga yung natatanggap nila sa senior. Ayan. Ako pala si Kalingap Agnes, ah, scouter ni Kuya Val Santos Matubang. Ah, ang adikain po ng Team Kalingap ay ang maghanap po ng matutulungan, lalo na po yung mga senior na hirap din sa buhay.
Mm.
Ayan. So pwede kong ma- ma-vlog yung bahay nyo tay, ha?
Oo.
Oh, ah, ito po yung sa loob. Ito po sa labas. Ayan, may ano po, ah, nabutas na <laughs> din po ito. Ah, <laughs> trapal, trapal lang ang gamit nila dito sa labas. Tapos ito sa loob, ayan. Ah, ano po, ah, lupa. Wala na pong, di pa na simento. Ayan, dito po sila nagsasaing.
Oo.
Ayan. Ah, dalawang kwarto ito, Nay.
Oo.
Dalawang kwarto nila tatay. Ayan.
Ako ang kami.
Mm-mm. Yan, yan. Nagsasaing na si nanay. Panghapunan na yan, Nay. Sinaing mo.
Oo. Panghapunan.
Hapunan po. Yan, yan. Diyan sa labas, C R ni nanay. Ang gamit, ano lang po, trapal.
Mm. Oo.
Oo, hirap din sa buhay. Kaya hindi napagawa ng ano, no, maayos na palikuran. Yan, ito po si tatay.
Hmm.
Ah, may maintenance. Buti na lang si nanay, eh, walang sakit, walang iniinda.
Mm. Oo. Malusog.
Oo, malusog.
Mhm.
Ayan po.
So, pakitanggap po nito, Nay. May dala po ako ditong ano. Ayan, ayan ito po.
Hmm, eh, i-vlog oo.
Ah, bigas. Yan po, bigas.
Salamat po.
Galing po yan kay ay Ma'am Ediwa at kay Ma'am Bebri.
Oo.
Ayan, may ano po dito, grocery, Bebri.
Number three, salamat salamat po.
Salamat po.
Sponsor po natin.
Oo.
At pasalamat din po tayo kay um, Ate Inday P B sa patuloy pong uh, pagtulong sa mga landing pad tulad po sa amin na nasa landing pad ng Davao.
Oo.
Uh, si Kalingap Mick po ay ambassador dito sa Davao.
Oo.
At ako naman yung deputy. So, ang trabaho po namin, tagahatid lang. <laughs> Mag-scout po kami, maghanap na matulungan at tagahatid po ng mga binibigay ng mga sponsors.
Mm. Oo.
Kaya maraming salamat po at Ma'am Eddie Wow at Ma'am Bebri at Ate Inday
Mm. Marami. Oo, salamat.
Salamat po sa tulong ninyo.
P B. Oo.
Salamat sa tulong.
Oo. Eh baka binablog po kasi namin para makita yon. Uh, binibigay nila, hinahatid din namin sa mga, lalo na sa mga senior na may mga sakit,
Oo. Oo.
Hmm.
na wala pong, uh, wala na mga, mga trabaho.
Walang matrabaho.
Ayan, umaasa na lang po sa kanila matanggap sa senior. So, yung sa senior ninyo tayo every three months.
Oo, every three months.
Oh, every three months.
Ayan.
Pangutangan na daan. <laughs>
<laughs> Ayun, utangan na.
Mm. Nangungutang na dati.
So, pagdating ng pera, so wala na naman,
Pagdating
Ah, wala na,
ubos ka agad.
ng pera, wala na.
ubos na. Hmm.
Oo. Eh, baka po na may maawa.
Hmm.
Di lang ako mag-promise, magbalik ako pa'y mag, pa'y magma, magpadala ng mga sponsor para sa inyo.
Oo. Oo.
So, i-ano po, i-ano ko na rin, iba-vlog kasi para makita nila yon na makarating talaga sa inyo.
Oo.
Salamat po sa
Ayan.
Maraming salamat sa tulong.
tulong nila po.
Yan po. Ah, so, hanggang dito na lang. Ah, bago po ako magpaalam, patuloy po nating suportahan si Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs at Kalingap Rab.
Oo. Opo.
Opo.
At ang lahat po ng Team Kalingap.
Maraming salamat.
Maraming salamat po.
Oh. Wala man na kayong ano no, mga cellphone <laughs> para mapagpa-subscribe sana si Kuya Val.
Oo. Oo.
Ayan, sige. Thank you po. Ayan, maraming salamat po. Uh, God bless everyone.
Salamat.
Ayan po si tatay. Ito po ang kanilang bahay. Ayan, ito natin sa likod. Open lagi ni tay, murag na tindahan. <laughs> Ah, wala ko lang kanang bintana pala. Ayan, ito po ang kanilang palikuran. Ayan, kusina ni nanay. Ayan, tabing ilog na po dito. Ayan. Nakatira po sila sa tabing ilog.
Ng lolo at lolang kawawa, minsan ay nagugutom at may karamdaman.